Ansar Allah Movement o mas kilala bilang rebeldeng grupo ng Houthi na nakabase sa bansang Yemen, nagsagawa na naman ng pag-atake sa mga barkong dumaraan sa Red Sea. Ayon sa report, maraming beses na binomba ng Houthi rebels ang isang Greek flag na barko kung saan nadamay ang dalawamput tatlong Pilipinong sakay ng nasabing oil tanker. Ang pangbobombang ito ay paghihiganti di umano ng militanteng grupo matapos ang pag-atake ng Israel sa Hodeidah Port noong ikadalawampu ng Agosto taong kasalukuyan. Agad na nagliyab sa gitna ng karagatan ang nasabing oil tanker na itinuturing ng mga rebeldeng Houthi bilang isang malaking tagumpay para sa kanilang ipinaglalaban. Ako po si Roy Zen, welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Umaga, araw ng Miyerkules, ikadalawamput isa ng Agosto taong kasalukuyan, inatake ng Ansar Allah Movement o mas kilala bilang Houthi Rebels ang M T Sounion Oil Tanker. Ito ay isang Greek flag na barko na may koneksyon di umano sa bansang Israel. Naglalayag ang naturang barko sa Red Sea mula sa Iraq at magtutungo sana ito sa bansang Greece nang maganap ang pag-atake ng rebeldeng grupo. Ayon sa ulat ng United Kingdom Maritime Trade Operations Coordination Center o U K M T O, naganap ang insidente halos seventy-seven nautical miles ang layo mula sa Hodeidah Port sa bansang Yemen na kinokontrol ng rebeldeng Houthi. Ang Sounion ay isang Suezmax o isa sa pinakamalaking tanker type na barko na kayang mag-operate sa Suez Canal at may kakayahang magdala ng one million barrels ng langis. Sa ulat ng U K Coordination Center, dalawang maliit na mga bangka ang lumapit sa Sounion Oil Tanker, lula ng hindi bababa sa labing limang armadong kalalakihan. Dito na nagsimula ang palitan ng putok mula sa mga rebeldeng Houthi at sa mga security ng tanker. Matapos ito ay pinaulanan pa ng sunod-sunod na bomba ang barko at dito na nga nagsimulang sumiklab ang malaking sunog sa loob mismo ng tanker at sumira sa makina nito. Agad namang nag-report ang kapitan ng barko sa U K M T O hinggil nga sa ginawang pag-atake ng Houthi kung saan isang crew member ang naiulat na nasugatan. Dagdag pa rito, sinabi sa report mula sa kinikilalang gobyerno ng bansang Yemen na mayroon pang ikatlong maliit na bangka ang lumapit sa tanker sa kasagsagan ng putukan.
Ito ang pinaniniwalaang gumamit ng grenade launcher na siyang naging sanhi ng pagsabog sa loob ng M T Sounion. Sinasabing kabilang pa sa isinagawang pag-atake ng grupo ay ang tatlong missile attack. Ang Greek company na Delta Tanker ang sinasabing may-ari ng naturang barko. Ayon sa report ng Greece Ministry of Maritime Affairs and Insular Policy, lula ng barkong M T Sounion ang dalawampu't siyam na crew members. Dalawamput tatlo sa mga ito ay Pilipino habang ang dalawa naman ay Russian national. Dahil lula ng barko ang crude oil cargo patungo sana sa Greece, itinuturing ngayon na navigational and environmental hazard ang naturang barko na maaari daw kumalat sa karagatan. Matapos ang pag-atake ng rebeldeng grupo ay naiwan na lamang na palutang-lutang sa gitna ng Red Sea ang barko at hindi pa nga inaangkin ng Houthi ang responsibilidad sa pag-atakeng ito. Agad din namang nai-rescue ang mga crew members ng nasabing barko, pero kasabay nito ang isa pang balita na isa pang barko ang inatake rin sa Gulf of Aden kung saan tinarget ito ng limang mga missiles pero hindi naman gaanong naapektuhan. Base naman sa report ng G M A News noong Huwebes, ikadalawamput dalawa ng Agosto, nasa gitna ang dalawamput tatlong Pinoy crew members sa inatakeng Sounion oil tanker. Isa sa mga Pilipinong lula ng barko na si Jason Yee ang nagpadala ng video footage kung saan makikita rito ang sitwasyon ng mga tripulante at maging ang mga pinsala na tinamo ng barko matapos ang ginawang pangbobomba ng Houthi rebels. Dahil nga sa takot ay agad daw na nagtakbuhan at nagtago ang mga crew members sa hagdan upang hindi na sila madamay sa nagaganap na kaguluhan.
Kinakatakutan namin, dumating na. Talagang tinira na kami ng missile.
Matapos nga ang nakakatakot na tagpong ito para sa mga tripulante, sinubukan pa raw nilang paandarin ang makina ng barko. Subalit muli na naman silang inatake ng grupo kaya naman nagpalutang-lutang na lamang ang kanilang sinasakyan hanggang sa dumating ang mga E U Naval Forces at ang mga French Rescuers. Sa pagdating ng French Rescuers, pinasabog pa ng mga ito ang isang drone na umaaligid at may dalang panganib para sa Sounion bago nga nila tuluyang isagawa ang rescue operation. Kalaunan ay dinala ang mga tripulante sa pinakamalapit at ligtas na port sa bansang Djibouti. Ayon sa E U Naval Forces, malaking katanungan para sa kanila kung bakit hindi raw humingi ng suporta o ng escort ang oil tanker sa pagdaan nito sa Red Sea sa kabila ng mga panganib sa lugar na ito para sa mga katulad nilang mga commercial na mga barko. Bandang twelve ten P M, August twenty-two, twenty twenty-four Philippine Time, sinabi ni Jason Yee na dumating na ang kanilang mga rescue at agad ding ibinalita ng Department of Migrant Workers o D M W na ligtas na ang mga Pilipinong sakay ng oil tanker na inatake ng mga rebelde.
Ayon pa sa D M W, ito na raw ang ikasyam na insidente ng pag-atake sa mga barko na may mga lula na Filipino crew sa Red Sea at Gulf of Aden. Sa ngayon ay nagsasagawa na di umano ng mga resolusyon ng ahensya upang maiwasan na na may mga Pilipino pang muling madadamay sa nagaganap na kaguluhan sa Red Sea dahil sa ganitong uri ng mga pag-atake. Mula nang sumiklab ang digmaan sa Gaza sa pagitan ng Israel at Hamas, nagsagawa na ng tuloy-tuloy na pag-atake ang mga rebeldeng Houthi sa mga commercial ships na nagdaraan sa Red Sea na sa kanilang intel ay mayroong kaugnayan sa Israel, sa United Kingdom at sa Amerika. Ayon sa militanteng grupo, ang kanilang ginagawang pag-atake ay pagpapakita ng suporta at ng pakikisa sa mga Palestinians na nagiging biktima ng Israel sa nagaganap na digmaan. Dahil naman sa ganitong uri ng mga pag-atake mula sa mga rebeldeng Houthi na nagiging banta sa seguridad ng mga barko at mga sakay nito sa bahagi ng Red Sea, maraming mga kumpanya ang mas pinili na lang na umikot sa Cape of Good Hope at iniiwasan na nga ang ruta ng Suez Canal. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lamang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhin mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.